Detalye po ng balita, kasama po natin si Miss Army Carranza. Go ahead, Army.
Yes, magandang umaga, magandang tanghali o hapon na ba? Magandang hapon, kasamang Grace, at sa lahat ng ating tagapakinig at syempre sa mga nanonood sa ating Facebook at YouTube live streaming. Update lang ano doon sa dalawang nawawalang residente ng bayan ng Cuyapo. May dalawang tinitignan din na person of interest ang Cuyapo Municipal Police sa pagkawala ng dalawang residente ng naturang bayan, Lunes, Enero 6, taong kasalukuyan. Ito ay sina Michael Lagrana, may-ari ng isang poultry supply, at ang helper nito na si Julius Diaz. Ayon sa Municipal Police Chief na si Lieutenant Colonel Jeffrey Onde, hindi pa nila maaaring ilabas ang impormasyon kaugnay ng mga suspect. Gumugulong na aniya ang malalimang joint investigation ng kapulisan kasama ang puwersa ng kanilang kapulisan kasama ang puwersa ng Umingan Police, kung saan natagpuan ang sunog na sasakyan ni Lagrana, isang asul na pick-up, Martes, Enero 7 ng gabi. Isa sa anggulong tinitignan ay ang umanong sigalot sa pera o pagkakautang. Sa paunang investigasyon, may siningil umanong pera na nagkakahalagang 450,000 ang mag-amo sa isang subdivision sa parehong bayan din. Habang isang post sa mismong account ni Michael Lagrana ang lumitaw kung saan nakasaad ang animoy banta ng hinihinala ng pamilya na dumukot sa mga ito. Miyerkules, Enero 8, alas 3:09 ng hapon, matapos ang kanyang pagkawala at matapos matagpuan ang sunog nitong sasakyan. Hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin natatagpuan ang mag-amo. Ang negosyanteng si Lagrana ay isang diakono ng Iglesia ni Cristo ng lokal ng Cuyapo, habang ang helper nito na si Diaz ay 3 taon nang naninilbihan sa pamilya nito. Nananawagan ang pamilya ng dalawa na sana ay maibalik ang mga ito sa kanila ng buo at buhay. At yan muna ang balita update, kasamang Grace. Ako si Army Carranza, kasama mo sa pagbabalita at sa pagseserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Miss Army. Ayan.
Meron tayong ginawang, kasi nakahanap tayo ng interview, no, dun sa isang interview sa Chief of Police at pwede nating i-play yon kung ano yung paunang investigation at yung sinasabi na dalawang person of interest.
Ngayon po, gumugulong na po yung malalimang investigation with regards to the incident po. Ano po, katulong po natin yung provincial command po natin sa pangunguna ng ating provincial director, si Police Colonel, ano, Ferdinand Hermino, and sa supervision din po ng ating Regional Director na si Police Brigadier General Rodrigo A. Maranan. So, nagpababa po sila ng mga personnel na tutulong po sa Cuyapo MPS para maimbestigahan po yung nasabing insidente. May mga nakausap na rin po tayong mga personalities na maaaring magbigay ng linaw tungkol po sa nangyaring insidente po ng pagkawala ng dalawang residente dito sa bayan ng Cuyapo. Ang kumpirmado lang po, sir, is nagpunta po sila sa isang subdivision, allegedly para kumuha ng pera. Opo. But yung nag-ikot po sa loob ng subdivision, hindi po yun ma-confirm natin. Dahil wala naman pong mga CCTV footage na nagpapatunay na nag-ikot nga sila sa loob ng subdivision. Pero base sa mga nakuha nating kuan, CCTV footage naman, nakumpirma natin na pumasok siya at lumabas sa nasabing subdivision po. Yun lang po yun sa ngayon. Sa ngayon po, maaari po muna nating sabihin na missing person po sila. Eventually po, upon the conduct ng result ng investigation natin, malalimang investigasyon, pag napatunayan po na may mga personality o may mga tao na talagang kumidnap sa mga nasabing nawawalang residente ng Cuyapo, dun pa lang po natin mai-declare na kinidnap po talaga sila or sabihin na natin na pinatay kung may na-recover na patay na katawan po or kung ano po talagang totoong nangyari. Pero sa ngayon po, missing person pa rin po sila kasi hanggang sa ngayon po hindi po nakikita yung katawan. Allegedly po, kukuha po siya ng pera na nagkakahalagang 450,000 po. Meron na po tayong person of interest. Actually po, meron na po, dalawa po sila. Kaya lang sa ngayon po, hindi po natin po pwedeng sabihin na suspect po sila. Upon the receipt of the information na may nasunog po doon sa Umingan, Pangasinan, immediately po, ako kasama po yung pamilya ng dalawang nawawala na residente ng Cuyapo ay nagtungo po sa Umingan para magkaroon ng coordination at i-verify yung nasabing report. So, pagdating po namin sa Umingan, yun nga po, nakumpirma ng pamilya mismo, nung asawa ni Michael Lagrana, na yung nasunog na blue na pick-up ay pagmamay-ari po nila. May nanghumingi na po tayo ng technical assistance sa ating anti-cybercrime provincial team po dito sa Nueva Ecija. Then, may coordination na rin po tayong ginagawa sa provincial anti-kidnapping team naman po based sa Pampanga. Then, meron din po tayong sinasagawang mga local coordination po sa ating mga karatig bayan para po kung sakaling may makuha man silang information with regards to the incident, eh, mabigyan po ng linaw at magamit po natin sa investigation.
Ayan. So, Miss Army.
Ayan.
Sana mahanap na, no, ng buhay yung ang hiling ng misis.
So, ayun ano, oo. Oo nga, yung misis ni Sir Michael Lagrana na si Ma'am Jennifer, if I'm not mistaken, ay nanawagan din sa Facebook. Pero alam mo, yung Facebook post, nakita mo ba yon? May Facebook post right after na nawala yung ano, tapos sinasabing meron ngang pagkakautang na parang 6 million.
6.2 yata yun.
Oo. Tapos, nagbasa-basa ako ron sa mga comments doon na, yun nga, nandun yung comment ng anak at saka nung asawa at saka nung asawa nung dalawa. Tapos, meron akong nabasa na parang, tawag dito, ano nga yun? Ano yung word na yun? Parang merong, kung pera lang ang pag-uusapan, mukhang may kakayanan naman na magbayad itong negosyante. Oo.
Kung ano yan kung siya yan ay kidnap for ransom, oo.
Kung yun ay talagang, oo, kung yun ay talagang usapin ng pera.
Yes.
Yung sa kapulisan naman, batay dun sa pagre-research natin, ay hindi pa sila ngayon, ang status nila sa ngayon ay missing pa.
Missing, yes.
At hindi pa nila masasabi na talagang abducted kasi nga meron pang mga investigations na kailangan gawin. Although, yun nga, sabi ni Hepe kanina ng Cuyapo, ay may mga additional na tulong na silang hinihingi sa mga, lalo na dun sa, oo, sa department ng kidnapping.
Iba pang agencies.
No? So kasi kung aaralin mo yung pagkakasunod-sunod, nung pagkakasunod-sunod ng insidente, parang ano, parang talagang malaki yung porsyento na abducted sila o talagang merong kumidnap. Yun nga lang,
Ang problema, may binanggit kasi na 450,000 na kukunin na pera. Oo. Kaya ibig pwede ring ano eh, yung 450 na yun, may nakakaalam na meron silang hawak na pera.
Sisingilin daw yon sa loob ng subdivision. Yun ang dahilan kung bakit.
Oo. Pwede ring ganon, ano?
Oo, pwedeng connected din dun sa pagkakautang na way yun para singilin. Oh, yun ay mga speculations lang naman. Tapos yun nga, meron na yung post pa na parang tawag dyan, nagdumadagdag dun sa hinala natin na ang incident talaga ay may kaugnayan sa parang sigalot sa pera. Oo. Pero syempre, yun ay mga ano lang natin, mga speculations at kailangan talaga yung mga pulis ang paunang mag-imbestiga dyan sa insidente na 'yan.
Habang wala pang
Yun nga, nakakaawa din yung pamilya nung helper na sinasabi nga nung pamilya na tawag dito, na baka nadamay lang, pero still pareho sila talaga na ano eh, parang nanganganib yung kanilang buhay. Kaya sana mahanap na silang dalawa or makauwi.
Oo, mahanap at na makauwi na ng buhay kasi napakalungkot naman ng ano, no, ng pagpasok ng bagong taon na Sa ganyang pangyayari at yung mahal mo sa buhay, di mo alam kung <laughs> nasaan, ano nang nangyayari sa kanila.
Bagong taon, oo.
Lalo na't nakita na sumabog, ano.
Correct.
Pinakita din dun sa video na nakuha mo na Na sumasabog eh, no?
Actually, ano nga, oo. So, nung una, may sumabog daw.
Yung umaapoy, Umaapoy yung Sinunog ba o parang sumabog?
Dun sa mga
Paano ba yung ano nun?
Sumabog daw eh. Sa investigation, sa mga nakita natin na mga Oo, mga posts, ano, sa posts lang naman ito sa social media.
Nakakita, sa mga witness.
Ano siya, merong mga nagsabi na sumabog yung sasakyan, tapos yun nga na tuluyan ng nasunog. Tapos naka-lock daw yung sasakyan. Nung nanonood nga ako ng mga video, ano pa siya, nag-a-alarm pa yung sasakyan eh. Kaya ano, hindi naman malalaman naman doon kung nandun sila sa loob, di ba?
Yung unang Ang unang pumasok sa isip ko eh, ano eh, yung sa mga witness, wala bang nakakita na may tumakbo, lumayo, o ano? Kasi nasa isang lugar, kung di ba malalaman kasi nila yun o maobserbahan nila kailan nakapark, anong oras nagpark, tapos matagal bang nakapark doon bago sumabog yon.
Or kung may CCTV sa ano.
Yung parang ganun ba na ano?
I'm sure yung mga anggulo na yan ay ano, ay
Makakatulong siya sa mga kapulisan na ang <laughs>
kukuhanin na ng ating mga kapulisan, oo. Para sa, yun nga, may malaliman na talagang investigation.
Sana may tumulong ano ng mga witnesses na magsabi kung ano yung nakita nila.
Tama. Ayun. So, aalamin pa natin yung mga susunod na impormasyon para at hopefully ano yung pamilya ay pamilya ng mga biktimang ito ay makatanggap ng good news at makauwi na yung dalawa.
Radyo Natin.